Ah, Lolo King, ba- ibig sabihin makikita ko si Dad?
<laughs> Nako, anak. Don't keep your hopes up. Alam mo naman ang tatay mo, negosyo lang ang mahal.
Hmm, may something.
Maria, alam kong bati na tayo, pero huwag naman ganong biro ang levels.
Ni, bigyan niyo naman kayo naman, oh.
Hmm. Oo, sige na. Sorry na. Pagpasensya mo na ako, Maria. I just get very sensitive kapag yung tatay ni Jose ang pinag-uusapan. Anyway, enough about me. Jose, kailangan mo nang tignan yung mga accounting books na yan.
Mm-hmm.
Let's set up a meeting tomorrow and discuss our game plan.
Let's do that.
Mhm.
Nako, I heard matindi ang marketing at promotions ng B N B na kalaban natin. Aba, eh, kailangan tapatan natin sila.
Huwag po kayong mag-alala, mag-house to house po kami, pero kapag nakaayos na kami dito.
Okay, pero gusto ko talaga yung todo. Why don't we hire professional staff para naman magbago na rin ang look ng B N B nating bago?
Mi, hindi na kailangan yan. Yung staff natin ngayon, sobrang lupit, sobrang galing nila. Naturuan lang sila, ang gagaling na nila. Hindi mo na kailangan mag-hire ng professionals.
Mhm.
Pantapat pa yan sa mga professionals.
Pinag-uusapan nga po namin ni Jose kung sino ang ipopromote sa kanila.
Anyway, come on. Let me show you the rest of the property, Balae. Come here.
Ah, sige, sige.
Ayan.
Wow. Gorgeous kwarto.
Dad, come on.
Tapos dito yung isa. Beautiful, no?
Hmm.
Narinig ko si Boss Ganda at si Boss Pogi. Namimili sila kung sino-sino sa atin ang ipropromote nila. So naisip ko, ba't ba natin sila pahihirapan? Step up na tayo para tayo agad di mapili.
Hmm, kaya ba natin? Lalo na, dalawa na lang tayo, girls.
An, ano ba? We can do this. Tayo na ang magiging boss ng boys.
Net mo! Boys! Boys, halika dito. Halika dito. May narinig ako.
Ano yan? Ano yan?
Ano?
Pinagpaplanuhan tayo ng mga girls. Gusto nilang maglider-lideran dito. Narinig ko.
Ah, ang ahas, magpalit man ng balat, ahas pa rin.
Hmm. Wow.
Wala lang.
Ahas na malaki bunganga.
Mm-hmm. Ayun. Mismo. Mismo.
Alam mo, sabihin mo na ang gusto mong sabihin. Pero bago matapos ang linggong ito, ako na ang magiging boss mo.
Oo.
Hmm.
Di kami papayag dyan. Lahat tayo may equal chance.
O basta, malinis ang laban ah. Kayang-kaya namin kayong tapatan. Makikita ninyo, kami ang mananalo dito.
Oy! I eat death threats for breakfast.
Hmm.
Miriam Defensor Santiago yun, ha? <laughs> Hoy, tigilan natin to, ha? Simulan na natin ang laban.
Okay.
Oh.
Deal.
Okay, deal.
Deal.
Oh, sige!
O sige.
Oh!
O sige.
Mm, sige!
O sige. Makikita niyo ah.